Pansamantalang nakasilong sa Guinobatan Community College sa Barangay Mauraro, Guinobatan, Albay ang pamilya Mansilla ng Purok 6, Barangay Masarawag, parehong bayan, matapos na muling bahain ang kanilang lugar kahapon dahil sa matinding pag-ulan. Maigi na umano ito na nasa evacuation center sila lalo pat patuloy pa rin ang pag-ulan.
Medyo na ano kami, natakot kami maray dahil sa baha. May mga baha, tapos mga bato, marami. Doon na doon naka, ano yung sa bahay ko, muntik na lang na pumasok na ganyan na bahay ng sa Purok 6.
Ayon kay Guinobatan Mayor Gemma Ongjoco, 343 na individual o 144 na pamilya ang kasalukuyang nanunuluyan sa nasabing evacuation center at naabutan nila ng tulong katuwang ang DSWD Bicol.
Kasi actually, ma'am, hindi naman talaga yung buong barangay flooded. So may mga certain lang na areas like dito, dito lumalabas yung debris. Tapos diyan sa may church wala, tapos doon. Kumbaga, nasa three sections ang nilalabasan ng lahar. So basically, may ano naman po, may area naman na klarado. Opo.
Para masiguro naman ang kalusugan ng mga bakwit, nag-alok din ng libreng check-up at mga gamot ang Rural Health Unit ng Guinobatan. Batay sa datos ng RHU, nakapagtala sila ng dalawang kaso ng hand, foot and mouth disease, tatlong may hypertension, tatlong may sugat at isa ang nahirapan sa paghinga.
So with regards po sa hand, mouth and foot disease, meron din pong isolation room dito para at least hindi na po makaulakit or makahawa sa ibang mga bata. So yun po, ay ina-encourage na namin na parati pa rin po na maghugas ng kamay every now and then, lalo po kung maghahawak po ng pagkain. So bago kumain, maghuhugas po ng kamay. Then dito po sa mga hypertensive patients, so minumungkahi po namin na parati pong uminom ng tubig. Tapos yung ano po nila ngayon, yung mga damit dapat po ning comfortable din po.
Samantala, nagpasalamat naman si Ongjoco sa iba't ibang ahensya na patuloy na nagpapaabot ng tulong sa kanyang mga kababayan na naapektuhan ng nasabing pagbaha.
Okay, doon po nakapamigay na tayo kagabi ng mga food packs and nagpakain na tayo ng dinner, rice, then ulam, then kanina nag-serve tayo ng breakfast, ano rin, rice din with corned beef and hotdog. Ngayon, ngayong lunch, rice pa rin. So, asikaso naman po ang mga evacuees natin. As to dito po sa mga hindi nag-evacuate, nagpe-prepare din po ang DSWD.
Sa ngayon, nagpapatuloy ang ginagawang clearing operation sa Barangay Masarawag dahil sa tambak na buhangin dala ng pagbaha. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.